So, ayan guys.
Diretso lang po.
Diretso.
Ah, doon sa mga lola.
Ayan guys. Parang di ba si Inali yan?
Ay! Ano sino iyon?
Si Inali. Kilala ko ka, ano, kilala ko siya sa Facebook.
Parang si Pia Lingling pala din niya na. Ala, bakit may ganayon? Harang. Ah, ala ko eh.
Ano, creek.
Hindi na ano. Ah, ito yung ano. Ayun sa Idana na.
Oo.
Ah, nasa na dati ng talong na. Wala na dito talong. Wala. Dati lakas ng talong din yan. Ay, nung tayo hawang-hawa na ito.
Maano pala, parang, <clears throat> hindi ko tuloy na i-video doon sa pababa.
Ay,
<laughs> Ang ano sa may likod na <laughs> kabado ko eh. <laughs> Hindi kasi ano, single ano nga, kaya nga eh.
Paris vlogger.
Yung makaba maano ng preno.
Ikaw naman yung unang matutumaas.
Hi! Si Tumpo. <laughs>
Wow.
Ano ba?
Ay, si ate ito may mga ano.
Ay, tapos na.
Ay, yan na, yan na.
Ay, hindi na nga pala kapitan si Tumpo. Ano? Hindi na kapitan si Tumpo.
Wala na yung nagsisilbay. Mga sa bahay.
Ah, tapos na sila. Nadiyan na si ate.
Ganda bibi na yan. Oh, ay, oo, ay, wala pa na yun. Ah. Iya, abot pa lang po. Ay, ano nga ano na yan? Ano maganda si Suzy?
Ayan na guys, malapit na sa amin.
Ha?
Na po.
Kaya? Ito maganda pang ano, gilid.
Si ano, sino yun?
Maganda pang gilid. Lalo baka may bahay na. Ah,
Nakalimutan ko na yung pangalan.
pero ang bulaklak niya, panapanahon lang o wala panahon? Hindi, ibig ko sabihin ay ipapaso. Hindi, are. Ay, may hila na ako. Oo. Mamaya, magaganda ng kailangan. Ano ka naman? Ha? Kaya din eh? Ay, magdala.
<clears throat>
Ganda bulaklak.
Ayan, ito na yung kay Inong.
Oo.
Ito na kay Inong.
<laughs> Nagtuturo na si Don Inong. <laughs>
<laughs> Oh, ito yung sa'yo, be.
Oo, yan. Oh, ba't may kabayo na?
Oo nga, pinag-uulahan.
Sabagay, okay na nga kabayo at hindi nagtutubugan.
Ayan, guys.
Ito, baby, oh, yung tapos na eh.
Oh. Dito na kami sa amin. Ayan. Wala tayong ba? <laughs> May kasalubong. Ay, ini.
Uwi na yun.
Ayan.
<coughs> Yung tindahan ni Bibi dati. Ala, yung kay nanay na bahay.
Wala, maano na, no?
Ala, masukal na naman.
Sukal na naman, dati hindi ba?
Aba. Oo. <coughs> Kasya siya, bala siya sa buhay niya.
Kasya ba? Dapat ay
<laughs> Mahihirapan ka pag akyat dito ah. Bayaan mo siya. Ayan, may kasalubong guys. Paa mo ah! Paa mo, be! My God! Ay, ay. Ayan, oh, masukal na sa akin.
Ah, ganayon na yun. Ay, mala, mabilis nga pala lumago, ano?
Tabasin. Ayan, naitik ni ate.
Ah, ito yung ginawa.
Ayan.
Ah, maluang na nga.
Oo.
Ah, ano na, ano na.
Ala. Yung mga itik ni ate. Nabawa.
Ayan na yung swimming pool mo.
Yung swimming pool ko guys, oh. <laughs> Itik ang nagsuswimming. <laughs> Dito na lang, be.
Ate, ate. Ah, okay. Hindi na kaya. Kaya pala walang tao.
Ayan nga. Ay, tinanggal. Tinanggal diyan ang muhon. Aray ko. Ay, guys.
Subukan mong tawagan nini.
Oh, nandito na kami.
Ay, thank you, Lord.
Oh, ano mo na lang.
Arko, balakangis, balakangis.
Mag-park ka na lang diyan kahit saan.
Ah.
Tinabas nga.
Aray.
Ay, nini, towel mo, inong. Ay, inapakapa kami towel mo. Parang dito nga, dito yata. Ayun, ah, tinanggal. Guys, ayan. Buha. Oh, nagbubukas ka ng bahay ng may bahay. So, ayun guys, dito. Ayan, ayan na. Oh. <laughs> Ayan, nandito na kami sa ate ko. Ayan, kanilang... Oo, ah. Ay, bayan yung aking swimming pool. <laughs> Swimming pool talaga yun. Running water. Ayan. Binaguhan nila ng ano, tinadaanan ng ano, mga sasakyan. Walang tao. Aba! Ay, tinabsan ito ah. Uha ah. Tinabsan. Sino kaya nagtabasan eh? Tabas yun sa atin. Tabas.
Oh, nagtatabas nga si ate.
Oh, tabas yun sa akin. Ayan. So, ayun guys. Tatawagan namin si ate.
Tawagan mo si ate muna.
Wala dito.
Baka nasa simbahan pa.
Walang tao. Walang kaming naabutan. Puro manok.
Ang appendix daw.
Si Marnie kaya?
Ayun na, sige. Ito na. Ano ba sabi? Nasa simbahan si ate?
Ito ay yung karwas niya.
Ay, baka pabarito na eh.
Ay, ito yata yung karwas niya ah. <laughs> Karwas na hulog-hulog. Ate nga anuhin.
Ako'y na ano nga.
Pakihawak mo nga ito, abe.
Ako titingin ng pilaway.
Pakihawak mo nga ito, tatawagan ko si ano. Oh, dali.
Ano?
Hoy, itik, itik. Itik, itik. Madaming itik si ate. Ganyan, may mga manok. Ayan guys, bahay dito yung ano tayo. Basta yung sa aming ano, magkakapatid ay kami lang ang nakatira. Yung barangay na talaga ng Milawid ay doon sa dulo. Ang dami nilang manukan pala eh. Ayan guys. Ayan. Ito guys. Bayan. Ayan. Kahit pa paano pagka nagkukupra, edi may nakakarating sa akin. <laughs>
Hanap ako ng pilaway, eh, wala.
Alin? Ayan ah. Ano, pili? Ay, ayan nga guys, yung pili. Kanino yan? Sakop ko.
Ano yung bahay ni Sandra dyan?
Sakop ko ito, baby. Ayun oh. Sakop ko ito. Yung pilaway.
Oh, bakit wala na nakatira?
Si Sanda?
Oh.
Ayan.
Wala na, sa pinagbudaan na sila.
Oh.
Oh, paganayan ah.
Baka na umiwan sila.
Ito, natin to. Ito.
Sakop itong pilaway. Ay, oo, ito yun dun ay sa bahay ni Sanday pag yun ah. Ayun. So, ayun guys. I-post ko muna kasi tatawagan ko yung ate namin. Wala kami naabutan. Nasa simbahan. Ayan. Marami silang manukan at saka itik. Ayan, yung mga nagsuswimming sa <laughs> swimming pool ko. <laughs> Swimming pool ko. Ito mga itik ni ate. Ayan guys. <laughs> Hindi, kasi yung ilog. Bali, yun yung nasakupan ko. Nasakop niyo sa akin. Ayan. Ayan guys. Itanong kaya natin. Si Ate Lita, nakita niyo? Ah. Hindi.
Ay, na, parang hindi nag-meeting na. Nag-meeting mo.